Hi guys! Gaganti pala ang api guys, no? Yung ginawa niya yung kahapon, hindi na prank niya ako, guys. Gina Tapos na ngayon guys, ninumalos tayo, no? Let's go! Ang kanyang bahay guys, buat nga natin ng mga sapot at mga zombie! Ah, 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 ah. Yan guys, no? Siya. Let's go! Guys, nandito na pala tayo sa bahay niya, guys, no? Tago lang tayo. Baka makita tayo niya.
La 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 la. Ay, mamimili muna ako kasi wala na akong pagkain ngayon eh.
Ala, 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 ala. Ay, salamat, hindi ako nakita, guys. Thank you. Tara guys, pasok na tayo. Bilisan natin. Baka ma man tayo, no? Go, bilisan natin. Go, bilisan. Let's go. Guys, kukuha muna ako ng gamit, guys, no? Wait lang, guys, ha. Guys, meron na pala tayong mga gamit, guys, no? Zombie at monster spawner. At itong sapot. Let's go, guys. Put nga na natin, bilisan natin. Let's go! Parang pupunta na siya dito, guys, ah. Pupunta na natin siya, no? Kung makita pa tayo.
La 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 la.
Hello, guys. Lala. Ah.
Ay, tapos na rin akong mamili ng mga pagkain.
Oh my God.
La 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 la.
Hello.
La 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 la.
Hello, guys. Lala. Ah.
Ay, tapos na rin akong mamili ng mga pagkain.
Oh my God.
La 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 la.
Hello.
Hala, ano nangyari sa bahay ko?
Pa natin.
Naku po. Hala, ba't nangyari? Ano?
Yun.
Naku po, labas nga.
Yan.
Hoy! Palabasin mo ko dito!
Ah, baba. Baba, baba, baba.
Naku. Ah! Buti may guard ako dito.
Eh, hayop ka talaga. Bakit may guard dyan?
May sword ako dito. Aray!
Yan para sa'yo, Kitty Plays.
Aray!
Para sa'yo. Ah! Bebe, bebe. Makabalos na talaga ako sa'yo. Yan.
Aray! Hala, ang dami! Aray! Aray! Yan. Naku po, dami monster! Naku po!
Ray Ray Fish, nasan ka? Gumanti ka ba talaga? Ngayon ka sa akin.
Bahala ka dyan! Hindi, di ba ginanti kita? Bebe, di ka, bebe.
Ikaw!